So ayan guys, bali ngayon, ito naman nga pala guys ang gagawin ko. So pagkatapos ko dun sa pagtanim, bali ito yung ano, ayan, yung pinya. Ayan, pinya. Ayan o. Yung dati kong tinanim to eh. Matagal ko na tinanim, mga ilang buwan na yata ito yun eh. Isang buwan na yata, mahigit. So ito na yan, buhay na yung pinya. Ito. Ayan, buhay na oh. So may ugat na yan, pati yan oh. So kita naman sa itsura kasi may ano siya, may dahon na bago. Ayan. Ito yung bago niya dahon, yan oh. So ano to, yung saha to eh ng pinya, yung tinanim ko dito yung dati. Bali konti lang to na tinanim ko, nasa ano yata to, nasa 30 yata, 30 plus man lang to eh. So konti lang to, kahit paano ay mayroon din dito na pinya. Ito yung Hawaii na pinya na malaki daw to, sabi sa akin. So ngayon, ang gagawin ko dito, ayan o. Ang gagawin ko dyan ay bali nilinisan ko na siya. Yung damo dyan, yung mga damo-damo dyan na konti ay inalis ko na. Ayan. So okay na yan. So ang gagawin ko dyan ay lalagyan ko ng fertilizer. Ayan. So ito yung ilagay ko dyan. Ayan o. Yung fertilizer na Triple 14. Ayan, para mas lalo pa siyang lumaki. At saka maganda yung paglaki niyan. So madali lumaki. So ngayon, para malagyan ko yan, siyempre, ngayon, ang gagawin ko dyan guys ay bali ito yung ano, ito yung fertilizer. So dito ko daw ilagay. Ayan o. Dito ko ilagay sa taas. Ayan. Bakit dito sa taas? So hindi na ako maglagay dyan sa baba. Dito sa taas. So lahat sa taas ko ilalagay yung fertilizer. Kasi kapag nag-ulan, yung tubig na yan, yung ulan dito, babagsak tapos puntaan doon. So maan na siya, ma-absorb na siya dyan. Compare dito, ilagay ko dito, siyempre puntaan doon. So dito na lang para kapag natunaw at nabasa ay papunta na dyan. Ayan. Pababa dapat. So maganda magtanim na pa-slanting yung lupa sa pinya. Para sa akin, bakit? Bakit kaya mas maganda? Kasi yung fertilizer ay kuha lahat mula sa taas, bababa na siya. So makukuha talaga yan. So ngayon ito. Lagyan natin dito sa taas.
Ayan. Tig-isang ganito ang ilagay ko. Ayan. Tig-isang ganyan. Ayan. Isang dakot lang. Yan na yan. So lahat ko yung lagyan. Bali nasa 30 plus lang yan. So lagyan ko muna guys para matapos ko na yan. Tapos iba naman yung gagawin ko. So bakit yung kasi sabi sa akin, kailangan daw ano to, lagyan ng pataba yung pinya. Ayan. So lagyan natin guys muna ng pataba para daw lumaki ng maayos. Ayan. So lagyan ko muna na ng pataba lahat. 30 plus man lang yan eh. Ayan. So ayan. Bali tapos ko na nga pala guys lagyan ng pataba. Ayan. So sa taas yan, lahat ng sa taas. Ayan. Lahat pataas, taas, taas. Ayan. So pag natunaw yan, bababa yung pataba. So lahat yan malagyan na. Ayan o. So konti lang yan. At least kahit paano ay meron ditong pinya na pwedeng ano din yan, mapakinabangan, makain o maibenta kahit ganun ka konti lang. So yan lang guys. Hanggang dito lang yung aking video. Thank you sa inyong panood.